Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member. Shoutout kay Angelito Brunola, Maricel Nakil, Richard Umpan, Jokski T V, kay Almalin Fonseca, Torin and Four Friends, Jeric Kiransi, kay Lilibet Tumagi, Jean Sablawon, Eileen Ido, Tita Jean Kiferes, kay X P G Secret Files, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Alves, kay Idol Marvin Malibiran, Roman Villanueva, Bing Batingber at kay Miko Roque. Maraming salamat din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga security guard sa buong Pilipinas. Mabuhay po kayong lahat at mag-ingat po kayo. Simulan na po natin ang ating kwento. May tiwala din ngayon ang barangan na si Amang sa lakas ng kanyang kalasag. May tiwala ito na kayang saluhin ng kanyang katawan ang suntok at tanggapin ng kanyang kalasag ang mga pagbira ng bata. Sa isang iglap, biglang humahagibis ang suntok nitong si BONO. Maagap naman na sinangga iyon ng barangan gamit ang kanyang dalawang mga braso. Pagkatapos pa lamang ng suntok ni BONO, agad nang naramdaman nitong si Amang ang kakaibang lakas ng bata na kahit ang kanyang mga braso pa lamang ang tinamaan, nakakaramdam na ito ng pagkayanig sa kanyang katawan. Nararamdaman din niyang parang puputok ang kanyang mga laman at parang mababali ang kanyang mga buto sa kanyang braso. Ngunit wala na siyang magagawa pa, kundi patuloy na isangga ang kanyang mga braso. Mas delikado kapag ang kanyang katawan ang tamaan ng mga pagsapak ng bata. Muling bumira ng mga pagsuntok itong si BONO na sa mga pagkakataon na ito nakapatong na sa katawan ng barangan. Muling isinangga naman nitong si Amang ang kanyang mga braso. Ngunit hindi na iyon kinaya pa. Tuluyang nadurog ang kanyang mga buto sa braso. Kaya sa mga sumunod na mga pagbayo ng batang paslit, tuluyan nang tumama ang mga kamao ng bata na malabakal doon sa katawan ng pinuno ng mga barangan.
Durog, hindi lamang ang mukha nitong si Amang, pati na rin ang dibdib ng barangan. Nang tigilan ito ni Bono, lamog-lamog na ang katawan nito. Samantalang kitang-kita naman ang mga pangyayaring iyon ng dalawa pang mga barangan. Napapasigaw na ang mga ito at hindi makapaniwala na sa ganon kabilis lamang agaran ng natalo ang kanilang pinuno at pinakamalakas sa kanila. Hindi makapaniwala ang mga ito na isang batang paslit lamang ang tatapos sa kanilang pinuno. Makailang bisis nang may mga nakakaharap ang mga ito na mga malalakas na mga nilalang tulad ng mga aswang, engkanto, antingero at maging mga albularyo. Ngunit kung hindi man nila matatalo ang mga ito, makagawa pa rin ng paraan ito para takasan ang kanilang mga kalaban. Ngunit bakit ngayon mukhang walang nagagawa ang kanilang pinuno laban sa isang maliit na bata lamang? Katanungan sa kanilang isipan ngayon, ganon ba talaga kalakas ang batang nakakaharap ng kanilang pinuno? Gusto nilang puntahan agad ang kanilang pinuno. Ngunit hindi din nila magawa dahil nakaharang sa kanila ang matandang kurkur na si Manong Puknat. Hindi din madaling labanan ang matanda dahil nagagawa nitong matatamaan na din sila at mawasak ang kanilang mga gagawin na mga usal. Samantalang ang kanilang mga alagad naman, nakakagulat din na pinatumba na ito ngayon ng isa pang batang paslit at isang unlaon kay bangis ng dalawa na walang habas na inaatake ang kanilang mga pinalabas na mga nilalang. Samantalang itong si Bono, matapos na mapagtanto ng bata na patay na ang nakakalaban nitong barangan, agad na itong naglalakad papunta doon sa mga nakakalaban nitong si Manong Puknat. Kakaibang pagkaseryoso na ang hitsura ng bata. Patuloy pa rin na nagliliwanag ang suot nitong kwintas. Sa mga pagkakataon na iyon, hindi pa rin nababawasan ang naramdamang galit nitong si Bono. Nakakuyom ang mga kamao ng bata habang papalapit ito doon sa dalawang mga barangan. Agad naman na napansin at nasipat iyon ng dalawang mga barangan. Agad na muling nag-usal ang mga ito ng mga orasyon na linlang. Plano ng dalawa na paghigantihan ang batang si Bono dahil sa ginawang pagpatay nito sa kanilang pinuno. Agad na gumagawa ang mga ito ng mga malalakas na usal at pagkatapos sabay na umindak sa lupa ang dalawang mga barangan.
Makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad na may mga nagsiliparan na mga balabal na kulay itim doon sa ere. Apat ang mga nakikita nilang mga balabal na kulay itim at mabilis na humahagibis ang mga iyon papunta kay Manong Puknat. Maagap naman na gumawa ng mga usal ang matandang kurkur at matapos iyon nang umindak na sa lupa ang matanda, lahat ng mga ugat ng puno ng kahoy na kanyang pinalabas, agad na sumagirit ang mga ito at hinarang ang mga balabal na iyon. Ngunit isang paninlang lamang ang lahat ng mga iyon. Agad naman na napansin iyon ni Manong Puknat. Wika ng matandang kurkur. Mga linlang ang lahat ng mga ito. Mukhang balak ng dalawang barangan na ito na si BONO ang kanilang atakihin. Hindi ninyo ako maisahan, mga animal. Agad na pinagalaw ng matandang kurkur ang kanyang mga baging at lahat ng mga iyon papunta na doon sa batang si BONO. Samantalang ilang sandali pa doon sa kinaroroonan nitong si BONO, biglang napahinto sa paglalakad ang bata nang maramdaman ang papalapit ng mga presensya ng mga barangan. Agad na sumulpot sa kanyang likuran ang dalawang barangan at bitbit ang kanilang mga patalim na mayroong dalawang matutulis na bagay ang saduluhan. Pagkatapos agad na nagpakawala ng mga pagsaksak ang mga ito doon sa batang si BONO. Napakabilis ng kilos ng mga ito na sa loob lamang ng isang segundo agad na nilang naabot itong si BONO. Ngunit laking gulat ng mga ito nang mapagtanto nilang nakahawak na ngayon si BONO doon sa armas nung isa at rumaragasa na ang suntok ng bata na tumama agad sa panga nung isang barangan na naging dahilan para tumilapon ito palayo. Sa lakas ng pagkasapak ni BONO, agad rin na nabasag ang panga ng isang barangan. Nagawa naman ng isa na madaplisan itong si BONO sa kanyang balikat gamit ang kanyang armas. Matapos iyon, pinagsasapak naman siya ng bata na naging dahilan para lumayo ito ng tuluyan. Kung hindi lamang nagagamit nito agad ang mga usal na linlang, matutulad na sana ito nung isa. Agad itong nakapagtago doon sa likod ng mga puno ng saging. Nakita niya ang bata na nanatiling nakatayo at sinipat-sipat ang buong paligid na parang hinahanap ang kanyang pagkakilanlan.
Inaabangan ng barangan ang mangyayari doon sa batang si Bono. Makamandag kasi ang talim ng kanilang mga armas at punong-puno iyon ng lason. Kaya ang inaasahan ng barangan, anumang sandali ang lumipas, maaaring mangingisay na ang bata dahil sa pagpasok ng makamandag na lason doon sa sistema nitong si Bono. Ngunit doon sa sugat nitong si Bono, nakita ng barangan na lumabas doon ang lason galing sa kanilang armas. Hindi ito makapaniwala sa kanyang nasaksihan. Inilabas ng kusa ng katawan ng bata ang lason na nakapasok na sana doon sa katawan nitong si Bono. Hindi na maintindihan ng barangan ang mga nangyayari doon sa bata. Anong klaseng bata ang kanilang kalaban at ano ang kahinaan nito? Ilang sandali, napakurap ang mata ng barangan nang biglang mawala na lamang itong si Bono doon sa kanyang kinatatayuan. At wala pang isang segundo, biglang sumulpot na naman ang bata doon sa gilid ng barangan na mas lalong ikinagulat nito. Pagsapak nitong si Bono, agad na tumilapon iyon at bumalandra doon sa puno ng saging. Ngunit paglagapak doon sa lupa, agad nagiging putol na puno ng saging. Ibig sabihin lamang, agad na pala itong nakapaglatag ng mga usal na paninlang. Biglang gumalaw ang mga puno ng saging doon sa kinatatayuan nitong si Bono at pagkatapos agad na nagiging mga malalaking puno at agad na pumalibot ang mga ito doon sa bata. Kitang-kita iyon ni Manong Puknat at ang inaakala talaga ng matandang kurkur na nahuli na ang batang si Bono ng barangan na iyon. Ngunit gayon paman, sa kabila na nagagawa itong si Bono na maikulong ng barangan sa kanyang mga malalakas na mga usal, nakawala pa rin itong si Bono. At kahit na nakapag-usal ng mga paninlang ang natitirang barangan, nagawa pa rin ng bata na mahanap ang tunay nitong kinaroroonan. Sa mga pagkakataon kasi na iyon, namumula na ng sobra ang mata nitong si Bono dahil sa galit. Nang magpakawala ng suntok ang bata sa lupa, lahat ng mga punong kahoy na nakapalibot doon sa kanya, agad na bumalik ang mga ito sa dating anyo at bumalik ang normal na anyo doon sa kapaligiran. Samantalang agad rin na nasipat ng bata ang barangan na sa mga pagkakataon na iyon, ginawang puno ng saging ang kanyang katawan para sana linlangin ang bata. Agad nang nagpakawala ng malulutong na suntok ang bata na tumama doon sa barangan na siyang nagiging dahilan para mabuwal ang puno ng saging sa lupa. Pagkabagsak nito sa lupa, agaran na bumalik na din ang anyo nito bilang tao. Ang barangan na iyon at malubha ang mga tama nito na natamo sa katawan.
May mga dumaloy na dugo galing sa bibig ng barangan at basag din ang liig at ilong nito na nagiging dahilan para hindi na ito gumagalaw pa. Saktong pagdating din doon itong si Manong Poknat na sobrang nagulat at napabilib sa kakaibang ipinakitang lakas at kagalingan ng batang si Bono. Halos hindi makapaniwala pa rin ang matandang kurkur sa kakaibang antas na kalakasan ng batang apo ni Nanay Candida. Agad na lumapit ang matanda doon kay Bono na sa mga pagkakataon na iyon nanatili pa rin nakatayo doon sa harapan ng nakabulagtang barangan. Wika nitong si Manong Poknat. Bono, tama na yan, Dodong. Patay na at natalo mo na ang mga ito. Pinahanga mo ako sa lakas mo, Dodong Bono. Ngayon, tulungan na natin sina Utoy at Kumaw para patayin na natin ang lahat ng mga alagad ng mga barangan na ito. Ngunit habang sinasabi iyon ni Manong Poknat, unti-unting naglalaho na rin ang mga nilalang doon sa paligid hanggang sa tuluyang nawala na ang mga ito sa kanilang mga paningin. Nangyayari ang mga bagay na iyon dahil nawala na din ang presensya ng mga barangan na siyang nagpapalabas sa mga nilalang na iyon. Napatay na kasi nitong si Bono ang kahuli-hulihang barangan na nakakalaban nila. Nagpalingon-lingon ang matandang kurkur sa buong paligid. Nasisilayan pa ng matanda ang mga umuusok na mga bangkay ng mga mandirigmang dyablo at mga engkanto na napatay nila ni Utoy at Kumaw doon sa paligid. Samantalang ang katawan nitong si Amang naaagnas na din ito, habang ang katawan ng dalawa pang mga barangan na natiling nakabulagta ang mga ito at hindi naman natutulad doon sa mga alagad ng mga ito ng mga dyablo at mga engkanto at maging doon sa kanilang pinuno na naaagnas at umuusok ang kanilang mga katawan. Hindi naagnas ang kanilang mga katawan dahil hindi pa nalukuban ang mga ito ng mga kaluluwa galing sa mga dyablo. Nakikita din ni Manong Poknat ang mga nababaling mga saging doon sa paligid na parang dinaanan ng malakas na bagyo. Ang ibang mga kabayan na malapit lamang sa pinangyayarihan ng matinding bakbakan na iyon, nasisira din ang iilan sa mga ito. Wika ni Manong Poknat sa kanyang mga kasama. Tulungan na natin sina Bituin. Tuluyan na natin na tapusin ang mga natitirang mga barangan.
Mabilis naman at tumalima ang dalawang mga bata kasama ang alagad nitong si Manong Puknat na isang unlaon. Ngunit habang papunta doon ang mga ito, napabuntong hininga ang matanda. Sa isip nito ngayon na ipaghiganti na din niya ang naging kamatayan ng kanilang mga kaangkan sa kamay ng mga barangan na ito. Ilang taon na din ang mga nakalipas na hinahanap niya ang mga ito at naghihintay ng magandang pagkakataon para mapatay isa-isa ang bawat membro ng grupong Umbra. Dahil hindi niya naman kayang labanan ang mga ito kung magkakasabay. Ngunit gayon pa man, dahil sa mga bata na isakatuparan niya ang mga ito, dahil kay BONO, na ipagiganti niya ang mga kamatayan ng kanyang mga kamag-anak at mga kaibigan. Napatitig ang matandang kurkor doon sa batang si BONO habang tumatakbo ang mga ito. Sa isip ngayon nitong si Manong Puknat, habang buhay niyang tatanawin na utang na loob ang mga ito doon sa batang paslit. Ilang sandali lamang nang makalapit na ang mga ito doon sa pinangyayarihan ng labanan nila ni Bituin, napatay na din pala ng batang babaylan ang isa doon sa dalawang mga barangan at kasalukuyan ng nakipaglaban doon sa isang natira. Nahirapan din ang batang babaylan kahit nakatulong pa itong si Gabi sa mga pagsagawa ng mga usal. Agad na utos nitong si Manong Puknat na halatang ramdam na ang kalamangan nila sa labanan. Batid nitong si Manong Puknat na anumang sandali lamang mapapatay na din nila ang natitirang nag-isang barangan. Bukod kasi na mukhang sugal na lamang ang ginawa nitong pakikipaglaban sa kanila. Maraming tama na din ito sa katawan. At alam din nila na batid na din ng barangan na wala na ang kanyang mga kasamahan at wala na din itong magagawa pa kung gugustuhin man itong tumakas dahil hinding-hindi mangyayari ang mga bagay na iyon. Agad na inutusan ni Manong Puknat ang dalawang mga batang paslit na pasukin na ng mga ito ang loob ng bahay ng pinuno ng bayan na iyon. Matapos iyon, pinagtutulungan na nilang inatake ang natitirang barangan hanggang sa tuluyan na din nilang tinapos ang buhay nito. Ang pinuno ng bayan na iyon, lubos-lubos ang pagpapasalamat nito sa grupo nila ni Manong Puknat. At tulad ng mga naunang nakakasalamuha ng mga ito, hindi halos makapaniwala ang mga ito na mga bata ang tumapos doon sa mga mababagsik na mga barangan na iyon. Ayon pa nga nitong si Abukar, unang beses na nangyayari ito sa kanilang mundo na ang mga mababangis na mga barangan tinalo ng mga batang paslit.
Unang beses din na mayroong mga batang paslit ang nakapunta sa kanilang mundo galing sa mundo ng mga tao na ganito kalakas. Nagsibalikan na din doon sa sentro ng bayan ang mga taong nagtatakbuhan kanina papunta doon sa mga kakahuyan. Nag-utos din agad itong si Abukar ng kanyang mga tauhan na magpunta doon sa kanilang kaharian para mapag-alaman ng hari ang ginawang pakikipagsabuatan ng mga masasamang engkantong bugoy doon sa mga masasamang tao. Kailangan din nila ngayon na makahingi ng mga makasamang mga sundalo para bantayan ang kanilang bayan para hindi na maulit ang mga pangyayaring ito. Gusto din sana nitong si Abukar na maipakilala ang grupo nila ni Manong Puknat doon sa kanilang hari at para na din na makikilala nito ang mga bata na mayroong kakaibang mga lakas na tangan. Sagot nitong si Manong Puknat. Sa susunod na lamang na pagkakataon, kaibigan na Abukar, mayroon pa kaming mahalagang pakay sa mundong ito at batid kong alam mo na ang mga bagay na ito. Kailangan muna namin na unahin ang pagpunta sa lugar ng batis ng Olympus. Napapangiti na lamang itong si Abukar at sagot naman ito doon sa matandang kurkor. <laughs> Naintindihan ko, Manong Puknat. Ngunit bilang kabayaran ko sa mga ginagawa ninyong tulong, hindi man ito sapat. Ngunit sa maliit na paraan lamang, makakatulong pa rin ako sa inyo. Sasamahan ko kayo papunta doon sa batis na iyon. Ako na mismo ang maghatid sa inyong grupo doon sa sagradong lugar na iyon. Hindi man makapaniwala itong si Manong Puknat na ang mismong pinuno ng bayan ang maghatid sa kanila. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, pagdating ng mga sundalo ng hari, agara na din silang umalis sa lugar na iyon at nagpunta na ang mga ito doon sa batis ng Olympus. Sumuot na naman ang mga ito doon sa makakapal na mga kakahuyan. Ngunit ayon nitong si Abukar, madadaanan muna nila ang bayan ng Sakuna bago nila baybayin ang bukirin ng Suna kung saan nandoon ang nasasabing batis. Sa kabilang banda naman, matagumpay naman na narating ng grupo nila ni Butchok ang bayan ng Sakuna na walang problemang kinakaharap. Walang mga masasamang mga engkanto ang kanilang nakakasalubong doon sa kagubatan. Wala ding mga miyembro ng grupong Krusipiho ang tumatambang sa kanila. Ang bayan ng Sakuna ang pinakamalaking bayan sa mundong iyon.
Ngunit sa mga pagkakataon na ito, dahil sa bantang pananakop ng mga rebuilding mga engkanto, kasabwat ang mga nilalang ng mga serpente doon sa bayan ng Sakuna, nagkalat na din doon ang mga mandirigmang mga engkanto para bantayan ang buong bayan. At binabantayan din ng mga ito ang bawat papasok papunta doon sa bukirin ng Suna at ang mga bawat lalabas galing doon sa bukirin na iyon. Sinisigurado ng mga ito na walang kahit na isa na membro ng grupong Krusipiho ang makakapasok doon sa sagradong lugar na iyon. Agad muna silang inilagay doon sa unahan para maimbestigahan muna ang kanilang grupo. Makalipas naman ang ilang mga minuto, nagpapatuloy na ang mga ito sa kanilang paglalakbay. Balak nila ni Butchok na dumiretso na agad ang mga ito doon sa pag-akyat sa bukirin ng Suna. Makalipas naman ang ilang mga minuto, nagpasyang magpapahatid na ang mga ito ng mga nakikita nilang sasakyan doon sa bayan para mas mapadali ang kanilang pagpunta doon sa dulo ng bayan na iyon. Dalawang mga sasakyan na hinihila ng mga malalaking mga hayop ang nagdala sa kanila. Ngunit habang papunta ang kanilang grupo doon, agad na nakakaramdam ng kakaibang presensya itong si Butchok. Hindi niya maintindihan ang kanyang mga nararamdaman at hindi lamang itong si Butchok ang mayroong mga nararamdaman na kakaibang presensya. Pati rin itong si Nonoy, sina Carlo at Gutor, ganon din ang kanilang mga nararamdaman. Kaya takang-taka ang mga ito kung saan nanggagaling ang kanilang mga nararamdaman. Sa mga ganitong pagkakataon kasi, batid nitong si Butchok na mayroong nilalang na malapit lamang sa kanila na kampo ng kadiliman. Ngunit wala naman silang ibang kasama sa mga pagkakataon na iyon. Sila lamang at ang grupo nila ni Riba. Agad na bulong nitong si Nonoy kay Butchok. Bati, batid kong naramdaman mo din ang mga kakaibang presensya na malapit lamang sa atin. Amoy na amoy ko din ang kanyang pagkakilanlan. Sagot naman na pabulong nitong si Butchok. Oo, buddy. Kaya nga ako nagtataka dahil wala naman tayong ibang kasama, hindi ba? Isa sa mga ipinagtataka nitong si Butchok kung bakit biglang nararamdaman niya ang mga presensyang ito samantalang kaninang papasok pa lamang sila sa bayan ng Sakuna, wala naman ang mga presensyang iyon. Agad na muling wika nitong si Nonoy.
Buddy, sa tingin ko, mukhang mayroon tayong kasama ngayon na wala kanina. Ibig kong sabihin, mukhang mayroon tayong kasamang impostor. Kaya kong amuyin ang kanyang katauhan. Ngunit kinakailangan muna natin na tumigil sa ating paglalakbay.